Yun pong nag-viral po na video ng O F W na sinaktan ng amo, nais pong magpasalamat sa inyo. Kasama ko po siya ngayon sa kabilang linya at siya po ay ipapakita ko po sa inyo para po magpasalamat siya. At siya po ay uh, ligtas na, nasa, nasa pangangalaga na po siya ng Polo sa Al Khobar at ang kanyang employer po ay nakakulong na. Nagbunga na po. Ito na po ha, ihaharap ko po sa inyo siya ngayon para po makita po ninyo. Ayan, okay. So, uh, ito po ngayon mga kabayan, no? Yung pong nakita nyo sa baba, na bandang ibaba nakausap na, naka, sa kabilang linya, eh yan po yung kapatid na kausap ko na O F W sa Dubai. Okay? Siya po yung lumapit sa atin at humingi ng tulong. At ito pong nasa taas, nasa tagilid ko po, siya po yung O F W na nandoon po sa video noong nag-viral po na yun na yung sinasaktan ng kanyang employer. Okay, bago po siya magsalita, <clears throat> ay magbigay lang ko ng kwentong, konting kwento sa inyo. Okay, na ito pa lang si Kabayan pala, itong si, itong si Kabayan, habang kausap ko yung kapatid niya ng madaling araw, ay nakatakas na pala doon sa bahay nila dahil nalaman na raw ng employer niya yung viral na video. Okay? Kaya yun, natakot na siya dahil nagalit na yung employer niyang babae at uh, gusto siyang uh, saktan uli, gusto, parang ang balak sa kanya ay uh, plantsahin siya dahil nakita raw niya yung plancha na nirelate at pinaghubad siya ng damit ng employer na, ng among babae. Kaya ngayon, nung nakakuha siya ng chance, nung nagtapon siya ng basura, tumakas na po siya. Grabe ang kwento ni, ni Kabayan nung kanyang pagtakas na naikwento niya, hinabol pa siya ng, ng driver nila at uh, pero nakapagtago pa siya sa buhangin at naka, nakatag, nakakita ng dalawang uh, ng mga, ng mga group of Arabs na tumulong sa kanya. At talagang kahit na kinukuha siya ng driver ay hindi siya ibinigay ng mga Arabo doon sa driver na yun at talagang uh, pinotektahan siya ng mga Arab nito at tumawag ng pulis. At may pulis pong dumating, limang pulis. At yung pulis po ang uh, siyang asikaso. Kaya very thankful po tayo sa mga pulis po ng Saudi Arabia for, do, for doing their best para po makatulong katulad pong ito na talagang biktima po. Ngayon, kung nais mong sabihin sa mga kababayan natin, ang daming nag-share. Yung mga kababayan natin, isinare yung video mo. Kumalat yung uh, lahat ng video mo na, na yung ginawa sa'yo. Ano ang nais mong sabihin sa mga kababayan natin?
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng nag-share, nag-comments, at nag-ano sa video ko. At nagdasal sa akin na, na mag, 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 magligtas ako sa employer ko. Naging thankful po ako kasi Kahit paano may, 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 may nagmamahal pa rin para, para sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng O F W, sa saan mang sulok ng bansa, at yung pati po yung Arabo na tumulong sa akin, at yung pulis na dito sa Saudi Arabia, tapos yung uh, Pulo Owa uh, dito po sa Bahar, uh, Al-Khobar po, uh, nagpapasalamat din po ako sa, sa kanila.
Sa Al-Khobar. Sa Al-Khobar, sa Al-Khobar. Mm.
Naging ligtas na po ako ngayon.
Yan.
Dito po ako nga sa uh, Pulo Owa ngayon.
Nasa shelter ka na lang, Polo. Oo. So masaya ka na. Uh, may malakas ba talaga yung pagkakahampas sa'yo ng amo mo?
Ano?
Malakas ba?
Malakas po. Simple, ano, mm, yung una po kasi, ano, uh, nagluluto ako yun eh, yung time yun. Tapos, hindi ko akalain na kukuha pa po pala siya ng walis. Tapos yung hinampas niya sa likod ko. Kaya hindi ako nag, uh, na lumaban.
Oo.
Kasi actually po yung video na yan, sinet up ko na po yun, uh, sinet up ko na po talaga yun kasi uh, alam ko naman kasi na bugbugin talaga ako ng amo ko. Kasi da- dati pala yung ginawa ng amo ko eh. Hindi pa ako, hindi ako makapag-video kasi wala akong cellphone.
Mm.
Yung that time na yun.
Mm.
Kaya yung ginawa ko, binidyo ko talaga yung nilagay ko. Nung pagkatapos niya akong bumubugbog eh, ginawa ko na yung video at inaano ko lang. Ginawa ko na yung cellphone ko, tinago ko. Yung ginawa ko po, yung pumunta na kami sa nanay niya, doon ko na po in-upload yung video ko.
Ma-
Hiningan ko po sa, kapat, sa kapatid ko at saka in-upload ko sa akin at uh, pinablik ko po yung video para mala, para kumalat po sa ano, sa lahat, sa lahat na po, para matulung, matulungan po di ako, matulungan po ako.
uh, maraming beses ka ba sinaktan nun?
Yun.
Ano ba yun? Regular bang sinasaktan ka ng amo mo o uh, palagi yan?
Ano lang po, pag nagkakamali ako, ganyan, yung hindi, hindi ko maano yung utos niya. Pero yung simple na mga utos lang po yun eh, hindi yung nababasag ko yung mga gamit nila, nagnanakaw, ganyan.
Kaya nga, at masaya ako. Alam mo yung kapatid mo, itong si, si ate, nag, nag-alala sa iyo yan.
Kaya,
Talagang gumagawa lang ng lahat sila ng paraan para, para makahanap ng tulong sa, para mailigtas ka. Ganyan ka kamahal ng kapatid mo. Oh, kaya,
kaya napapasalamat din po, napasalamat din po ako sa kanya.
mm, so, sino mo si ate, oh? Oh, ano ate, nararamdaman mo, andyan yung kapatid mo. Mm.
Parang nabunutan ng tinik eh.
Mm. Nung madaling nung madaling araw na nag-uusap tayong dalawa, uh, talagang uh, uh, hindi natin alam at tumakas na pala siya noon time na yun, ano? <laughs>
Oo, oo, opo. Hindi po actually, kasi akala ko siya yung nag-online, yung ano, may, yung F B niya is online.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nga po sabi ko sa inyo, kanina online, yung pala yun, yung boyfriend niya ang nag-open ng F B niya, kilala.
Ah. Ah. Mm. Pakiramdam mo, nakakulong na yung amo mo. Nakakulong ba ba talaga siya? Ano ba sabi ng among babae nung nakita ka sa presinto, sa pulis?
Doon, ah, uh, Yun na po, actually po, punta na sana kami sa Alcoba, tapos bigla silang tumawag yung pulis kasi nagpakaaway yung amo ko na ay uurong yung kaso, mag, uh, eh, uh, kung magkano din yung gusto, uh, pera na ay gusto, gusto ko, eh, para maiurong lang yung kaso. Sabi ko, hindi po, hindi pa ako makapag-desisyon yan kasi hindi niyo alam kung anong kahir, gaano kahirap yung naranasan na ginawa niyo sa akin.
Tama. Tama yan. Tala mm.
Sabi ko, halos mahimatay ako sa sa
Oo.
Mm.
pagbubugbog mo sa akin.
At least ngayon, nakakulong yung amo mo.
Sabi ko, hindi, hindi, hindi pa ako makapag-desisyon. Oo, nandun sa, ano, sa kulungan na.
Okay, very good. So, hindi ba siya nangingi...
Actually, sinabihan pa ako na amo ko eh, nung that time na yun.
Na, nakita ba kayo ng amo mo lalaki na nakita noon sa kulungan na?
Oh,
Hindi.
hindi po. Ah, huling kita po namin sa amo ko, hindi pa siya nahuli noon that time. Uh, hinatid pa po niya ako sa agency. Tapos nung pagka, ano, mga ano yata yun, hapon ng alas dos, nalaman ko na pumunta yung agency ko, sabi niya, yung amo, amo mo nasa presinto na. Sabi ko, bakit? Sabi, nagtanong pa ako, bakit?
Mm, ba,
<laughs> Sabi niya, hindi mo alam kasi, ah, uh, umakyat na pala yung kaso pala, inaano, inaano ng agency ko. Doon, doon na, nahuli ng amo ko at dinala, dinala sa kulungan.
at talagang ako'y nagpapasalamat doon sa mga pulis na, na talagang uh, tumulong sa iyo. Talagang patunayan talaga na mga alagad ng batas sa Saudi Arabia, andiyan dyan talaga to help talaga.
Opo. Like,
Katagal. Gano'n ka na katagal? Dalawang taon ka na ba o wala pa?
mahigit dalawa, ano, two years and seven months na po ako sa kanila.
Uy, finish contract ka na. Bakit hindi ka pa rin, hindi,
Opo, finish na yan.
Opo, finish contract na po ako.
bakit hindi ka nila pinapauwi?
Hindi sa, ang sabi po kasi ng, ng amo ko, hanggat wala pang kapalit, hindi daw nila ako papauwi.
Ay, hindi na dapat bigyan yung amo na yan. Wala, hindi na dapat bigyan yung amo na yan. Baka mamaya.
Kaya ako naman po, pinagbigyan ko po siya.
Oo, pero dapat hindi na bigyan yung amo na yan. Ipa-block mo yan. Ikaw ang pwedeng unang-unang magpa-block sa amo mo sa P O A ta, para hindi na makakuha yung uh, amo mo na yan ng ano ng uh, kasambahay. Kasi yung ginagawa niya sa inyo, hindi, sobra na yan. Abay, maling-mali na yan. At uh, mabuti nga, at uh, nasabi nga ng ate mo, tinuruan ka niya kung paano mo gagawin. At uh, very thankful ako na na-empower mo ang sarili mo sa, sa mga ano.
Oo. Naisip ko po talaga yun.
Oo, tama yon. Dito kasi sa ibang bansa kasi minsan ang mahirap kasi yung uh, yung pag wala kang ebidensya. Di ba sa tayo kahit kami mga advocate, parang ang hirap naming matulungan pag walang mga ano, walang, walang ebidensya. Kasi minsan ang mga agencies hindi yan basta-basta tumatanggap kung walang ebidensya, eh, di ba?
Walang ebidensya ako talaga. Hindi sila maniwala eh.
Mm. Kaya nga.
Halimbawa magkasugat ka, sabi niya, ano, baka nahulog ka lang.
Mm.
O nalaglag.
Kaya nga, kaya nga, pinaka-importante talaga yung ganoon nga ang nangyari sa iyo. So, ang ka na lang ano. Pasensya ka na, hindi ako makapagsalita dahil na maayos, wala akong ipin eh.
Nagpapahinga na.
Nabasag yung ipin ko sa, sa ano, sa <laughs> COVID. Nagka-COVID ako kaya wala pa akong ipin, oh. Ayan, oh. Kaya hindi ako makapagsalita ng maayos. So anyway, uh, ate, so okay na to. Uh, uh, if I were you, okay, bigyan mo ng justisya yung nangyari sa'yo. Tama lang na makulong yung amo mo. Whatever your decision is, ikaw pa rin ang masusunod at walang ibang pwedeng magsabi sa'yo kung anong gagawin mo, okay?
Opo.
Okay, ako uh, sige, ako muna magsalita.
Thank you po.
Ako muna magsalita, dali lang ha. Uh, nagpapasalamat tayo unang-una sa sa otoridad sa Saudi Arabia, sa mga kapulisan na tumulong dito kay Kabayan para po siya ay uh, mabigyan ng hustisya sa ginawa sa kanya ng kanyang employer na sinasaktan siya na nakuha ng video. Then doon po sa dalawang Arabo po na tumulong sa kanya na na iligtas siya para hindi na siya maibalik sa kanyang employer. Maraming salamat po sa inyo. And siyempre, ang ating Polo Al Khobar, ang Philippine Overseas Labor Office natin sa Al Khobar. Okay.
Po kasi yung, asa, yung asawa niya sa police station na, na makaaway, pati mga mga kapatid niya umiiyak, niyayakap nila ako.
Ayun. Okay, very good. So, uh,
Alhamdulillah, na, na ano na, at least yung problema sa kapatid ko ay tapos na po.
okay, very good. So, very thankful ako sa inyo at uh, at uh, tayo sa ating sa, sa kaharian ng Saudi Arabia dahil talagang uh, binibigay nila yung tulong para sa mga katulad ng mga katulad ninyo na naaapi. God bless po sa inyo lahat. Ito po si Ka Bong, ang kaagapay po ng bawat O F W. Nakatutok po sa inyo twenty-four oras. Sa abot ng mga kaya.
Thank you po.